Wow, social.
Ano kayang tinatanong rin ng iyong mama?
Siguro ay gustong bawasan ng <laughs> presyo.
Sabi, eh, iyon naman ining bawasan niya ng twenty pesos. <laughs> Paano pag ang mama ang tumawad?
Siguro, ineng, patawan muna ng twenty mil.
<laughs> Wala nang kinita.
Kinawawa na yung <laughs> si Maligali. Wala daw service.
Aray mga kakulot, isishare ko nga pala ho sa inyo nangyari sa aking birthday. Ay di ho, ako'y nagsasalita at ako'y nagpapasalamat sa Showtime Family. Ay talagang maraming salamat ho sa mga nanonood sa akin. Ay panoorin niyo ho lagi ang aking mga vlog. Kita niyo ho, kalaki ng aking cake diyam. Aba, may bulaklak pa ho eh. Partida, wala pa ho akong boyfriend na re. Dahil ko pa ho eh, may mga manliligaw. Magpapasalamat lang ho ako sa mga nagbigay sa akin ng cake. Pasalamat ho muna ako sa Broadway James ay napakalaki hong cake na binigay sa akin. At maraming maraming salamat din ho sa Musger na nagbigay sa akin ng bulaklak na nailaw-ilaw pa. At sa Showtime ho na may nakalagay pang kulot.
Hari nga mga kakulot, ako ho ay nandini sa Trinoma at bibilhan ko ho ng regalo si Kulot pero hindi ho niya alam. At ari na nga ho, natagpuan ko na rin. Kanina pa ho ako nagpaikot-ikot, ari lang pala ho ang Power Mac.
Ay, Diyos ko po, Rude. Ay, pati ho ako'y nangalay. Ay, ibig ito kahirap ng bagong baba sa bundok. Ay, hindi ho alam eh kung kami saan pupunta. Ay, ako'y nahilo na. Ay, nga ngayon pa lang namin nakita rin namin pupuntahang ere. Ay, naman na.
Kaya ho pala ako, iniwan ng aking nanay, bibilhan ho pala ako ng tablet. Yung tablet ho na napipindot, hindi yung iniinom. Ari ho mga kakulot ay minsan lahang at ari ho ay pangarap ko. Kaya maraming maraming salamat ho sa inyong lahat. Dahil ho kung wala kayo, hindi ho ako makakabili niyan. Dahil ayun ho ay gagamitin ko din sa aking work para ako'y makapag-aral din ng maayos. Ari hong aking nanay ay nagbabaya na para ho siyang napapailing ng alangan pero ho siya ay sobrang saya't mabibili niya ang aking pangarap. Totoo kaya yun, Ate Batang?
Ay, totoo. Kita mo naman ang iyong nanay inakabag ng gayaw.
Wow, social.
Ano kayang tinatanong rin ng iyong mama?
Siguro ay gustong bawasan ng <laughs> presyo.
Sabi, eh, iyon naman ining bawasan niya ng twenty pesos. <laughs> Paano pag ang mama ang tumawad?
Siguro, ineng, patawan muna ng twenty mil.
<laughs> Wala nang kinita.
Tapos areho, iniimpake na ho ang aking regalo tapos dadalhin na ho sa akin. Bakit ho walang sa brand na saging, mansanas laang? I-comment nyo nga ho kung bakit wala. At are ho, kinukutingting na ho ng inay. Nasa ko ho yung lapis na yun ay pwedeng maisulat sa papel. Pwede na hong patay, patayain ng witay ang inay gamit ang tablet. Lasa ko'y pag naglalakad aray hawak ang tablet ay tingin na ng mga tao. Sa tingin nyo, may tataya pa ko ho kaya sa inay o wala? Yan o.
Kulot, ba't kanina pa kami dito?
Kakanin na ba?
Yan, oh.
Dito, kulot tingin ka.
Gandaan mo yung smile mo.
One, two, three.
Yan.
Okay.
Thank you,
Thank you, Musgir. Ang laki nito, oh.
Para lang mapangitig ka na.
Wala. Ito yung gusto ko.
Alin? Ano ba yan? Uy! Kanino ba yan? Akin yan.
Weh.
Nasa record.
Nasa record eh.
Hmm. Ano, masaya ka na?
Naka-record lahat ng sinabi niyo.
Ah, masaya ka na ba?
Look. Siyempre. Thank you po, Mama, sa lahat ng pagsasakripiso. Kagaya ho nitong iPad na ito, kahit ho ganun tayo wala ka pera, pinilit niyo pa rin hong bilhin. Bilhin para sa akin. At maraming salamat din ho sa mga sumusuporta sa akin, sa mga nagla-like, follow sa akin, sa mga nagsasabi na ang cute-cute ko. At sa Showtime Family ho, dahil hindi ko ito matutupad kung wala yung Showtime Family. At saka ho kay Ate Batang. Bye-bye po. Please like and share and see you soon po. Mwah!
Pinawawa na yung <laughs> si Maligale. <laughs> Wala daw service. Kaya ayan o, kita na ninyo, oh.
Ay, nako, maging P A ni Kulot.
Hindi magkaintindihan sa pagbibig sa pagbibitbit ng mga ga, mga natanggap po ni Kulot sa kanilang mga sponsor.
Nakakapagod.
Ayan o. Ayan o. Thank you, Mosger Family, Showtime Family, at saka Broadway Games. Thank you, thank you po.
Ganda-ganda.
Ayan o, kita ka po nyo. Ang ganda ho ng pabuke ni Mosger. Thank you po. At din ho sa pa-cake ni Broadway Gems. Thank you, thank you po.
Hi mga kakulot! Gusto ko nga ho pala magpasalamat sa Broadway Gems. Ay pagkakalaki ho at pagkakaganda ng aking cake. Ay kita nyo ho, maraming maraming salamat ho, Broadway Gems.